Maayong adlaw sa tanan, ako diay si Nandy Salas, isa ka O F W diri sa Croatia. Karon sabay ko ninyo sa akong pagbiyahe, paingon na diay ko ani pag-duty. Karon diay akong schedule kay panghapon diay ko, dapat pangbuntag ko ani, tapos akong kauban nga kanang kauban ako sa trabaho nakipagbaylo sa ako og schedule. Ana siya, pwede ba daw ko magbaylo mi og schedule? Tapos ana ako, okay ra man pud sa ako ah, basta mananghid lang ka sa atong ha superior para dili ta makaproblema. So ana, nananghid siya nga makigbaylo siya og schedule sa ako kay gusto niya ang pangbuntag. Tapos ganahan pud ko panghapon. Mao to nga nabaylo among schedule duha ka adlaw, Sabado ug Domingo. So panggabii ko anang panahona. So nagbiyahe na diay ko ani sa sa among accommodation gikan paingon sa paingon sa among trabaho. So nagtram lang diay ko ani, naa ko sulod sa tram nag-video-video para naa lang ko'y ma-share sa inyo nga akong mga drama diri sa kinabuhi or akong kaagi diri sa bansang Croatia. So ang mga kuan diay namo diri kanang duty is pabag-o-bag-o siya ha, sa hotel, naay pangbuntag, naay panghapon, pero wala may G Y. Good thing wala may G Y kay sa ubang hotel naa. So okay ra man pod ang akong trabaho, bag-o pa ko nakabalik diri sa akong daan nga trabaho sa una. So one year na akong kontrata karon ug wala pa nako nakuha akong I D kay one month pa man to. So next month makuha na nako to akong I D. Mag-update lang ko sa inyo kung unsa pa ang mga uh, kuan nako diri kaagi sa Croatia. So mag-share share ko, i-follow lang ko ninyo sa akong Y T Nandy L Salas kay mag-share ko og akong mga kaagi, mga legit nga akong maagi da, naagihan diri og ha, motambag pud ko sa inyo kung unsa ang dapat pang buhaton kung magpaanhi mo diri sa bansang Croatia. So panghapon ang akong duty karon. So ang akong duty is uh, alas tres sa hapon, pero magmata na ko ana mga alauna kay kanang mag kuan pa ko kape, tapos maligo pa, daghan pa kay kay buhaton para dili ka malit. Mag-advance ka kay wala kay kanang dili man gud ni pareha sa Middle East nga kanang naay mga service diri, kay walay service diri, walay uso diri ang tour, door to door, more on lakad diri sa bansang sa Europe banda, more on lakad, tapos tram, bus, mao ra na ang ilang transportation diri. So nagbiyahe na ko ani paingon sa among among dutyhan. So layo-layo diay among dutyhan no, mga unom or pito ka station, wala na ko na memorize. So mao to, Pagkahuman nako ligo, magbiyahe na dayon ko ana para dili ko ma-late. So mag-advance ko one hour kay usahay kanang magka-problema. <clears throat> Wala ta kabalo sa mga hitabo sa dalan or kanang ma-late ang imong sakyan nga kanang mga train. So mag-advance gyud ka para dili ka ma-late. So nag alas dos ko ani sa hapon nagbiyahe paingon sa akong duty. Ah, ang akong uli unya ani kay kanang gabii, alas diyes sa gabii. Ah, three to two ang ay three to ten akong duty. So mao to, nagbiyahe na ko dayon, uh, nakasibilyan ako ana kay didto ra ko mag-ilis akong uniform sa hotel didto sa locker kay bawal man mi mag-uniform sa gawas kay naa man mi locker. Magdala lang mi ay naa ra among uniform didto, tapos naa among mga sapatos, ila nang provide tanan sa hotel. Tapos libre pod mi kaon, pwede pod mi makadala og mga sobra-sobra sa hotel sa mga buffet. Okay pod baya diri kay kanang maka libre-libre na akong kuan kanang pagkaon, sud-an, magluto na lang kog rice, buotan man pod sila ang among mga chef kay makakuan ra pod sila kontra ilabay ila nang gi-allow pod mi nila nga magdala kung sa kusina ka kay naa biya ka sa kusina, tapos sayang pod ilabay ang pagkaon, di ba? Pwede pa man makaon. So mao na mga okay man pod sila batasan diri basta imong trabaho.
Lahat mo na ta.
So mao na diay ni ang setup diri.
Ay, pag ganyan ko ng kuan ay natapos.
Pag-abot nako sa sa kuan among trabahoan, akong kauban karon ang akong ka ka part ka partner ay Pilipino pod na siya, si Mon.
Mon.
Tapos kami lang duha ang mag-duty karon didto siya sa pikas sa black dish ang tawag didto sa mga kaldero, basta mga kaldero kalaha didto sa black dish. Dayon ako diri ang naa sa white dish, mga plato, mga baso diri, mga kutsara ug uban pa. Tapos gihatagan ko niya og watermelon kay nanguan siya, nagkuha siya didto sa sa gihiwa. Pero okay ra man pod diri sa amoa, sa among hotel kay dili man kaayo strikto, pwede ka makakaon og kanang mga inana, kanang mga prutas. Pwede kay mi gakaon-kaon man mi dira usahay kay kanang mahatagan mig kape sa among chef. Gihatagan mi niya ganinag kape. Tapos nayabo <laughs> nayabo ang sa akong kauban kay kanang basta natumba ang baso.
Tapos mao na dira ma, wala pa may tao, naghinlo-hinlo na lang sa ako daan. Tapos nagtrapo-trapo ko sa mga dapat trapuhan kay para unyang gabii kung ting-uli na dili na ko mayawaan og dili na ko magkara-kara og mga hinlo pa kay uh, i-advance na nako para unya kuan na lang, gamay na lang kaayo, gamay na lang na kuan mekos-mekos or kanang basta gamay ra na lang imong hinloon kay human naman nimo hinlo ganina. Tapos para unya dili na ta magkara-kara, maghinlo-hinlo na ta sa atong uh, station. Tapos akong gi-check ang kanang machine kay gihinloan nako na siya, akong i ipa-cleaning, automatic man na siya. Tapos mao to, gikaon sa nako ang watermelon nga gihatag sa akong kauban. Tapos naghinlo-hinlo dayon mi. Manghinlo mi karon kay wala kay tao, gamay ra ang tao sa sa kuan buffet, seventy lang. Tapos ang sa pikas didto sa mga platuhan, ha, gihinloan namo ang mga exhaust fan, mga exhaust katong mga para sa exhaust. Dahil naghinlo-hinlo na ko daan para unya pag uli, pag unya pag close na kay kanang busy man kay pag hapit na close kay daghan kay kay hugasan kay dal-on naman nila tanan. So maghinlo-hinlo sa ko daan para dili na ko magkabuang ug magkarakara pag hapit na ma-close. Dayon among mga kauban dira kay naay kuan Colombia, tapos local. Gamay ra ang nag-duty karon kay daghay gipa day off, then daghay gipa leave kay kanang wala kay pay mga guests sa hotel. So ang uban kay gihatagan nila, gihatagan sa among chef og mga leave para mahuman na ang ilang leave. Tapos kung kung modaghan man ang tao next, at least daghan na siya. Kitchen helper di akong trabaho diri sa Croatia. So um, meaning tagahugas na siya. Tagahug ay pwede pod ka magkuan ana, assist sa mga ka, kuan sa chef or maghiwa-hiwa og mga gulay, basta tanan mga panakot, depende na kung asa ka i-assign sa chef or sa mga manager kung asa man ang kinahanglan og tao. So kay kanang diri ang nanginahanglan og tao. Tapos sa una kay didto man ko sa breakfast na assign, pero wala ko giganahan didto kay sayo ra kay ang duty, five A M, tapos malate ko. So mag-update na ko sa inyo sa akong mga drama diri sa kinabuhi sa Croatia og hinaot naa moy makuha og mga sa akong na-share nga mga ideya. Daghang kaayong salamat and God bless you everyone. Sa lahat, uh, sa tanan mga inspiring nga mga O F W, if uh, i-subscribe ko ni sa akong